Hi guys! Welcome sa aking mini vlog. Ngayong gabi nga pala is magluluto ako ng aming ulam ni Jowa. And ayan, matagal-tagal na nga din pala kaming hindi nakakain ng seafood. Kaya nga naisipan ko kanina habang nasa work ako is nag-iisip ako ng aming mauulam. And ayan, dumating na nga pala ako sa bahay and ipiprepare na natin yung ating lulutuin ngayong gabi. So ayan, nakakapagod guys sa trabaho. Pero okay lang yan, go lang. That's life guys. And ayan, kinuha ko na nga pala yung mga binili na binili ko. And bumili nga pala ako ng gata and yung gulay. Bumili ako ng kalabasa, sitaw, and yung siling haba, and yung crab. So ang kilo nga pala niyan guys is nasa one seventy pesos. So ayan nga. Yan ang luluto. Sobrang nakakamiss din kasi guys yung luto doon sa amin sa Bicol. And sobrang mahilig kasi kami guys kapag Bicolano is mahilig sa gata. And ayan, kaya naisipan ko nga pala guys na bumili ako niyan and yan ang lutuin ko ngayong gabi. And para naman matikman din ni Jowa ang aming menu sa Bicol. Ito nga pala guys yung madalas kong gawain kapag maaga yung out ko sa gabi is nag-iisip talaga ako guys kung ano yung lulutuin ko kapag gabi para naman may maulam kami ni Jowa na masarap and masustansya. So hayan na nga guys is kinuha ko kanina yung gunting kasi hindi ko maalis yung rubber band dito sa crab. So ayan, ginunting ko nga pala siya para maalis siya and matalim guys yung mga ano ng sa crab. So parang pag ano nakakasugat po siya. And ayan, inalis ko na siya, inis-isa ko and ayan. Malinis na po yan guys. Hinugasan ko siya ng mabuti bago ko po nilagay dyan. Pero syempre, kailangan mo natin hugasan yan ulit.
Next na pala na ginawa ko guys, is piniga ko nga pala yung nyog sa isang mangkok. Yan pala yung ilalagay natin mamaya pagkagisa ng ating mga sangkap rekados. And ayan. So una kong ginawa is nagsalang ako ng kaldero. So guys, wala kasi kaming um, kawali. Kaya yan ang nakikita nyo talaga guys sa vlog kasi hindi kasya yung kawali dyan sa lutuan namin. So naka electric stove lang kami guys. So ayan, inuna ko nga pala guys muna yung sangkap rekados natin, yung luya, bawang, at saka sibuyas. So kailangan i-brown brown muna natin yan guys para naman mas malasa yung ating um, ulam. So ayan, hintayin lang natin guys na mag-brown yung ating ginigisa. So
After nga pala nyan is ilalagay na natin yung crab. So hiniwa-hiwa ko nga pala again guys, pinagdalawa ko kasi para pat, pati yung loob niyan is malagyan ng lasa. So ginisa ko nga pala yan muna guys, and pagkatapos niya nilagyan ko na ng sangkap, ano, rekado, and nilagay ko na yung magic sarap, yung asin, paminta, and yung syempre yung gata. So ayan, imekos-mekos na natin yan guys para matikman na natin yung resulta niyan. So ayan, takpan muna natin and hintayin natin na kumulo siya. And pag kumulo na siya guys, ilalagay na natin yung ating gulay, sitaw at kalabasa. Pinagsabay ko na siya guys kasi mabilis lang naman yan maluto. In how many minutes is luto na yan guys. So syempre ang sarap guys ng gulay kasi nandyan lahat yung sustansya. And ayan, imekos-mekos na natin yan guys. So para mamaya-maya kakain na tayo ng panggabihan. So ayan, kung nakikita nyo guys is maganda na yung ano ng crab. So lagyan na natin ng siling haba para naman talagang legit yung sarap niyan. And ayan na nga guys, kumukulo na talaga siya. So baliktarin natin para yung gulay, kalabasa is maluto na siya. And ayan na nga guys. And syempre guys, titikman natin kung okay na nga ba ang ating luto. And ayan na, luto na siya. Let's eat guys.